Umaga ng Sabado, ikapitong araw po ng Marso taong 2015, nang ang alaga nating si Lawin ay nag-umpisang manganak. Una, dalawa. Naging tatlo. Ayan, tignan nyo. Mamaya-maya uli, ang tatlong tuta ay nadagdagan pa. At ito'y naging lima. Dalawa ang naidagdag. Ayan. Ha? In just a matter of minutes, naging lima yung dalawang unang anak ni Lawin. Sa di nagtagal, eto, may isa pang lumabas at naging anim ang anak ngayon ni Lawin. Anim na tuta. Umalis tayo papuntang Tuguegarao at iniwanan natin anim nga ang anak ni Lawin. Subalit, nung bandang gabi, ipinaalam sa akin na meron pa isa. And to sum it all, pito ang naging anak ng aso naming si Lawin. Ayan, makita nyo, oh, kumpul-kumpul yung pitong mga tuta. Very nice. Pitong tuta ang anak ni Lawin.